Oras ng mandaragat at mandirigma.
Muling naipamalas ang matatag na ugnayan ng Philippine Navy at Royal Brunei Navy sa ginanap na Maritime Training Activity SEAGULL dito sa Brunei Darussalam mula siyete hanggang onse ng Oktubre.
Lula ng patrol vessel ng Philippine Navy na B R P Andres Bonifacio o P S seventeen ang Naval Task Group eighty-four na pinamumunuan ni Captain Glenn Dizon ang sumabak sa isang linggong pagsasanay kasama ang Royal Brunei Navy. Mismong ang Flag Officer in Command ng Philippine Navy na si Vice Admiral Toribio Adaci Junior ang nanguna sa send-off ceremony sa Naval Operating Base Subic sa Zambales noong Oktubre tres. Oktubre sais nang dumating sa Muara Port sa Brunei Darussalam ang Philippine Navy contingent kung saan mainit silang sinalubong nina Philippine Ambassador to Brunei Maria Jocelyn Tirol Ignacio, Defense Attaché Colonel Gary Atienza at ng Royal Brunei Navy. Formal na nagsimula ang M T A SEAGULL noong Oktubre siyete. Si Brigadier General Edwin Amadar, ang commander ng Fleet Marine Ready Force, ang nagsilbing pinuno ng delegasyon ng Philippine Navy.
In today's complex maritime environment, the threats and challenges we face continue to evolve. The partnerships we cultivate, such as the one between the Philippine Navy and the Royal Brunei Navy, are essential in ensuring that we are prepared to confront these challenges together. Whether it is safeguarding our maritime borders, conducting humanitarian assistance and disaster relief operations, or contributing to regional stability, our collaboration remains a critical pillar of our collective defense posture.
Sa harbor phase ng M T A SEAGULL noong Oktubre eight, nagsagawa ng operational planning at communication discussion ng dalawang bansa. Nagkaroon din ng palitan ng kaalaman ang Pilipinas at Brunei tungkol sa kanya-kanyang mga kapabilidad. Upang maisulong ang kahalagahan sa pangangalaga ng kalikasan, nagkaroon ng beach cleanup activity ang Philippine Navy at Royal Brunei Navy kung saan magkatuwang nilang lininis ang Muara Beach. Nagtagisan din sa larangan ng palakasan ang mga kalahok sa tinaguriang SEAGULL Cup kung saan sumabak sa larong volleyball, futsal at tug of war ang dalawang bansa kung saan ang Pilipinas ang itinanghal na kampiyon. Isang dinner reception naman na pinangunahan ng Philippine Navy ang isinagawa sa B R P Andres Bonifacio noong gabi ng Oktubre eight kung saan ipinakita ang kulturang Pinoy sa mga bisitang tauhan ng Royal Brunei Navy. Oktubre nine hanggang diyes naman nang isagawa ang sea phase ng M T A SEAGULL kung saan iba't ibang mga tactical maneuvers ang isinagawa ng dalawang bansa. Magkasamang nagsagawa rin ang Special Operations Units ng Pilipinas at Brunei ng Visit, Board, Search and Seizure Drill.
Opisyal namang nagtapos ang M T A SEAGULL noong Oktubre onse at umalis na sa Brunei ang delegasyon ng Philippine Navy noong Oktubre trese. Nakabalik naman sa Pilipinas ang B R P Andres Bonifacio noong Oktubre labing-sais kung saan mainit silang sinalubong ni Rear Admiral Renato David, ang commander ng Philippine Fleet. Taong two thousand two nang magsimula ang M T A SEAGULL at ito na ang ikasyam na beses na naisagawa ang bilateral exercise na ito. Noong twenty eighteen, sa Pilipinas ginanap ang M T A SEAGULL kung saan nagsilbing host ang Philippine Navy sa pamamagitan ng Naval Forces Central. Layunin ng M T A SEAGULL na patatagin ang ugnayang pangdepensa at palakasin ang kooperasyon at interoperability ng hukbong dagat ng dalawang bansa.
Mula rito sa Brunei Darussalam, ako si Ensign Bam Orpilla nag-uulat para sa Oras ng Mandaragat at Mandirigma.
Oras ng mandaragat at mandirigma.